Eh, tamang sayaw lang ako dito boy sa may taas ng gasoline station. Inaantay ko kasi yung mag-ano dito yung gas boy, kaso hindi pa pumupunta. Baka maubusan na kasi ng gas tong ating kotse na Fast and the Furious. Grabe, napakaganda talaga ng makina niya no. Tignan nyo naman, may carbon lodi pa. Puro carbon lodi. Napakaangas. <laughs> So guys, may papakita ako sa inyo dito. Papaanoin natin yung gulong niya. Papaapuyin. <laughs> Tignan natin kung kaya. Pero bago natin gawin yun, syempre, kung bago ka lang dito, eh mag-subscribe ka na kung di ka pa nakapag-subscribe ah. At i-like mo na rin yung video. Ano, maraming salamat sa magsusubscribe at magla-like ng video ah. Tara guys, siguro naman na-like nyo na ang video. At tara, sarado nga muna natin to. Pantoy, sara. Oops, sara na natin yan. Yan. <laughs> Tapos pati tong hood, isara na rin natin yan boy. Oops, ayaw masara. Yan, sara na natin. Sakay nga tayo. Ayun oh. Ayun, pakinggan nyo to guys ha. Pakinggan yung maigi. Uy, grabe yung tunog. <laughs> Napakaangas. Eto pa oh. Oh, ayun oh, papaapoyin natin yan boy. Sige na, umapoy ka na. <laughs> Teka, parang ayaw umapoy ah. Maubos lang yung gas natin nito. Wala pa naman gas boy dyan. Punta nga lang muna ako dun sa may ano, mga tumatambay na tao sa may pagawaan ng kotse. Tignan natin, baka may mga tropang bago dyan boy. <laughs> Tara, tara, punta tayo dyan boy. Teka, uy, ang kaganda ng mga kotse nito mga tropa oh. Tabihan nga natin to. Kakaramit ata sila. Tabi tayo, tabi, tabi. Ito na, ito na. Ipapark natin ng maayos. Oops. Yan, baba tayo guys. Nice one. Oh, may bagong dating dito. Parang kilala ko to ah. Si Dokling ata to ah. Oy, Dokling!
Uy, idol, andiyan ka pala.
Nagkita na naman tayo. Akalain mo yon. Ang late-late lang talaga ng syudad na to, no?
Kaya nga, idol eh. Tignan mo naman yung bagong kotse, ang ganda.
Uy, bagong bili mo lang to. Grabe, ganda rin nito ah. Pwede mo masilip? Wow, five point zero. Aba, parang malaki din yung makina nung sayo. Grabe, pwede ang pangkarera, Dokling.
Ah, ganun ba, idol? Yung kotse mo nga, ang ganda eh. Parang sa The Fast and the Furious eh.
Oo, sa The Fast and the Furious talaga yan. Tignan mo naman, oh, ang astig, no? <laughs> Napakaganda.
Kaya nga, idol eh. Tara, subukan natin mag-race.
What? Magre-race tayo laban dyan sa kotse mong bago. five point zero yung makina mo. Baka mamaya hindi ako manalo sa'yo.
Mananalo ka dyan, idol. Eh, yung kotse mo nga, mabilis yan. Pangkarera talaga eh.
Sige, sige, tara. Try natin guys labanan to si Dokling sa bago niyang kotse, no? Tara, punta na tayo dun sa may racetrack. Bubuksan ko na ang makina, boy. Eto na. Uy, grabe yung tunog. Tara, tara, punta tayo dun. Sundan natin si Dokling. Ayun siya. Oops, grabe, ang bilis ni Dokling. Hindi ko maabutan. Baka mamaya matalo lang ako sa kanya, boy. Ako naman, mali yata ako ng decision. <laughs> Teka, uy, Dokling, lumagpas ka. Ano ba yan? Ba't ka nagpapalagpas? <laughs> Di tayo sa may race circuit. Yan, pasok tayo guys. Labanan natin sa si Dokling. <laughs> Ayan, eto na guys, mag-i-start na yung laban namin in five, four, three, two, one. Eto na.
Ayan na guys, labanan na natin to. Mananalo sa atin si Dokling boy. Uy, naku, parang medyo mabilis din yung kotse niya. Nako, nako, kailangan hindi tayo magpapatalo sa kanya guys. What? Naunahan na ako ni Dokling boy. Nako naman, dumudulas pa yung gulong ko. Oops, oops, uy, Dokling, wag ka mananalo. <laughs> Tingnan nyo guys, so pag-gewang-gewang pa to. Yari sa akin to pag nandun ako sa may diretso. Eto na, nitro. Uy, naiwan na si Dokling doon boy. Hintayin natin, hintayin natin. Hindi pwedeng manalo tayo agad. Kailangan hintayin natin siya. <laughs> Eto guys, agal naman ni Dokling. Uy, andito na siya boy. Nako, nako. <laughs> Takbo! Oops, drip, drip, drip. Oy, naunahan na naman ako ni Dokling. Nako naman. Eto na, nitro na ako, nitro. Ganda ng pagkakadrip na itong kotse ng The Fast and the Furious. Napakaganda. Uy, napakatulin. <laughs> Ito na guys, nakaiisang lap na tayo. Last lap na lang. Kailangan na nating manalo para matapos na yung laban namin ni Dokling. Naku, dumulas pa yung gulong ko boy. Oh no! Oops, oops, oops. Nice, nice, nice. Isang drip na lang dito. Drip! Oy, eto na. Pupunta na naman ako sa may tulay, boy. Ah, dire-diretso. Initro mo lang ng initro. Oh, oh, sumobra ako sa may damuhan. Mali, mali. <laughs> Balik, balik. Nasaan na yung si Dokling? Baka mamaya nandiyan na siya. Uy, mukhang wala pa naman si Dokling, no? Hindi niya pa tayo maaabutan kahit maghintay pa tayo dito. <laughs> Ay, teka, andyan na siya, boy. Nako, dumiretso rin siya sa may damuhan. Takbo! <laughs> Di niya tayo naabutan guys, nadulas din siya. Ito na, ito na, malapit na tayo sa may finish line guys. Ah, ah, kaya mo yan tol. Oops, tumorkat si Dokling, ang daya boy. Bigla-bigla sumusulpot. Oh no! Ito na, finish line. Na-finish din natin boy. Teka, baba nga muna tayo dito. Hintayin natin, tapos palamigin na na natin yung makina. <laughs> Uy, Dokling, andyan ka na pala.
Grabe naman idol, sobrang bilis ng kotse mo.
Ah, nakachamba lang ako. Nakita lang kita kanina, bigla-bigla ka na lang dumudulas dun sa may damuhan eh. <laughs>
Kaya nga idol, madulas pa kasi yung ano ko, yung gulong.
Naku, naku. Teka, parang may naisip ako ah. Dokling, samahan mo ko. Parang balak kong bumili ng helicopter dito.
What? Helicopter idol? Di ba mahal yun?
Hindi ko lang sure eh. Testing natin. Baka may mura tayong mabili.
Sige sige idol, sasakay na ako sa may kotse ko ah.
Guys, sumakay na sa sa may kotse niya. Teka, sarado muna natin to. Pupunta muna kami dun sa may ano, bilihan ng helicopter. Kaso nga lang, magagabi na, no? Guro, tatambay na lang muna kami ni Dokling o bukas na lang kami bibili. Kaya tara boy, let's go! <laughs> So yun guys, sinabot na nga talaga kami ng gabi. Ayun si Dokling oh, nagpapagawa ng kotse niya. Siguro hintayin na lang muna natin siya hanggang sa matapos, no? Ako kasi wala akong balak na pabaguhin dito sa kotse ko. Saktong-sakto na muna to sa akin. Kailangan namin mamayang umaga, pupunta kami dun, no? Sa bilihan ng mga ano, helicopter. So hintayin ko muna mag-umaga guys. Ah, ang silaw!
Grabe naman yun boy, inaabot na kami ng umaga dito. Tagal magpaayos ni Dokling eh. Pero yun na, ayos na ata boy, lumabas na siya. Uy, grabe, ito na yung kotse nyo. Uy, nakabukas yung hood mo, isara mo naman yan.
Ito na idol, sasara ko muna.
Yan guys, tara na, pumunta na tayo dun sa bila ng helicopter, Dokling.
O sige sige idol, tara.
Guys, so guys, tara na. Grabe, ganda na ng kotse ni Dokling, astig. Pero sa akin, mas maganda rin. <laughs> Patayin ko muna yung ilaw, tara. Sunod sa akin, Dokling, sunod ka dito. Teka, ba't saan pupuntahin si Dokling? Ayaw niya sumunod ah. Ayan, nakasunod na siya. Punta na kami dun sa bilya ng helicopter, boy. <laughs> Iwan ko kaya ata si Dokling. So, wag na, bagaan na lang natin para makasunod siya. Baka mamaya kasi, eh maligaw na lang yun bigla. Yun siya sa may likod, oh. Wow, sumusunod talaga siya, boy. Ako naku, mali ata yung dinaanan ko ah. Liliko na lang ako dito. Oops! Muntik na ako dun ah. <laughs> Boy to boy, kakanan na kami dito. Tapos, diretso, diretso, nitro. <laughs> Punta na kami dun oh. Naku, bundok pala yung pupuntahan namin. Di ko alam. Ayun oh. Pataas yung dadaanan eh. <laughs> Teka, ayun oh, bundok nga siya guys. Pero naunahan ako ni Dokling. Grabe, ang bilis na rin pala niya mag-drive. Oops, kanan na kami dito. Naku, naku, desierto yun ah. Oh, diniretso ni Dokling boy, nahulog siya. Oy, Dokling, okay ka lang ba? Uy, mukhang okay naman si Dokling. Grabe, tinalon ba naman yung kotse yun sa bangin? Ay nga rin natin. Tara, buwelo tayo guys para mas mataas to. Eto na! One, two, three, let's go! Oops! Nakaligtas ako dun ah. Asan na si Dokling? Dokling, nasan ka na? Uy, eto, eto, eto. <laughs> Tara, bilisan mo dito. Sumunod ka na sa akin. Papunta na tayo dito sa bilihan ng mga helicopter, boy. Yan, dito muna siguro to. Yan, park muna. Yan, park ka muna dyan, Dokling. Uy, grabe, ganda rin ng kotse ni Dokling. Astig. <laughs>
Ito na idol, nakapag-park na ako.
Tara na, tara na, bibili ako ng helicopter ko, samahan mo ako. So guys, bili tayo ng helicopter. Teka, kaso nga lang pala kulang yung pera natin para makabili nito. Ito lang yung mabibili natin. Dokling, kulang pala yung pera ko. Kailangan ko muna sigurong makipag-race.
Ganun ba idol, makipag-race ka muna.
Sige, sige, pero wait lang. Testing muna natin yung rampahan dun, no? Tara, dali. Testing natin yung rampahan. <laughs> So guys, may nakita kasi akong rampahan dun. Susubukan kong ano, rumampa ron gamit tong kotse na to. Yan, drifting. Oops, drift. Teka, saan na si Dokling? Eto guys, nakapwesto na kami ni Dokling. One, two, three, let's go! Uy, nagnarito si Dokling. Wow! Kailangan natin siyang mga abutan, boy. <laughs> Eto na, rarampa kami. Woo, eto na, boy. Woo! Oink! <laughs> Hanggang dito lang yung inabot natin. Hindi tayo nakalagpas dun, no? Sayang! Ano ba yan, Dokling? Punta na ako sa may race, ah, para may pag-race.
O sige sige idol, balik na lang tayo dito.
Tara guys, tara guys, babalik muna sa racing. Hanap muna kami ng pera, boy. Let's go!
One eternity later.
Eto guys, papunta na kami dun sa may disyerto. Ayan oh, tatanong ko na yung bilihan ng mga eroplano at saka helicopter. Nako, nagdidrip ako. Ang dulas kasi na itong buhangin, boy. <laughs> Ang hirap naman mag-drive dito guys. <laughs> Wait lang, asa na si Dokling? Naiwan na naman si Dokling ah. Ako, nako eh, eto pala siya oh. Park muna natin yan. Ayun, tara na, excited na ako. Ang usok. Tara na Dokling, bibili na ako.
Sige idol, bumili ka na.
Guys, tara guys, pumili na tayo dito. Eto guys, helicopter. Pumili tayo ng kulay kung ano bang maganda. Siyempre, kulay yellow ulit. <laughs> Purchase na natin yan boy. Let's go. May helicopter na ako. Nakabili na rin sa wakas. Kaya guys, like mo naman yung video at mag-subscribe ka na kung hindi ka pa napag-subscribe ha. Para ipapakita ko na to sa inyo.
Nakabili na rin ako, idol.
Uy, nakabili ka na rin nga. Try nga natin i-spawn to. Helicopter! Wow! Ganda boy! <laughs> Grabe, ganda ng binili mo, Dokling.
Oo nga idol, testingin na natin yung mga pinagbibili natin.
Sige, sige, Dokling. Practicein na natin to. First time ko lang sumakay kasi nito guys eh. Grabe guys, tignan nga natin yung first person. Uy, grabe. Detail na detail. Napaganda. Guys, paangatin na natin to boy. Let's go. Eto na. Oh. Tignan nyo boy. Ha? Lipad. Nasaan si Dokling? Hanapin nga natin si Dokling. Ayun, oh. Yun si Dokling guys. Ayun si Dokling. Sundan natin. Ha? Hindi pa rin marunong si Dokling. Hindi niya pa rin niya mapaangat. <laughs> Ano ba yan, Dokling? Kailangan mo mag-practice na mag-practice. Ayun, lumilipad na si Dokling guys. Sundan natin. Pumunta siya dun sa may dulo. Hoy, Dokling, huwag ka dyan pumunta. Baka mamaya mawala ka dyan, boy. <laughs> Nako, nako, diniretso niya lang yun, oh. Dokling, Dokling, nasan ka na ba? Bumalik nga tayo dun sa may ano, bilian. Baka nandoon siya. Ayun yata siya, boy. Lumilipad siya. <laughs> Ayan, ibaba mo muna helicopter. Ayan, nice one. Nakababa na tayo guys sa helicopter natin. Teka, asan na si Dokling? Hintayin nga natin dito. Ito, ito pala si Dokling oh. Uy, Dokling! <laughs> Ano, kamusta? Okay lang ba yan?
Oo idol, sobrang ganda.
So guys, kung nag-enjoy din kayo, i-like nyo na ang video. At kung hindi pa na-subscribe, subscribe. Bye-bye! <laughs>